Hi people! Magbalat tayo ng pinya. Napagod ko. Panit ang pinya ninyo guys. Lami ikaon. Napagod kay gamit nila panit og nangka. Hinog na siya guys. Ato pa ning usang semana kuha sa akong partner. Karon na yung dumi nga mukaon. Yan na. To si mga kuan. Kuan man ni? Pinya. Pinya hasta pa lang na. Kaya huwag ka nang umasa habang maaga pa. Pinya. Kaway-kaway sa mga kumakain dyan ng pinya. Lami na siya people kay hinog na gajud. Tapos hinog ni siya gikan sa punuan, di siya nga kanang ipahinog ra. Hinog na talaga siya daan. Pasensya na sa pagpanit kay dinali ay ra gajud ni. Naglaway na. Ang mga mata na ng galon. Nagharap mata no. Meron ka pinya, daghan mata. Ang bango niya guys. Matatakam na ako. As in. Lami ni kaon. Kasi daghan pa yung mga mata ko unon. Di ba pwede kanon dito no kay luoy niya itong mga dila. Dapat be patient. Nagiingon. Kaon kag pinya, magtiis ka. Oh, ganyan siya guys. Pinya lagi mata. Pero lami ni. Ay uban magpanit ka ng kung tanggal nila mata ng labas na namaligya og pinya na sila pang kontra dito. Kita kay mas balay. Matik, hermano. Bango niya guys. Bango niya. Bro, siya silingan ni. Masig sisilingan daghay mata ba? Diba? Credit mo na. Naamoy ko na ang tagumpay. Hapit na siya guys. Mga isang taon pa. Tapos na to. Lami na talaga siya ikaon. Lami siya parisan og asin. Okay, tamis man siya. Pwede gihapon og dili parisan. Fights na. Lami na siya palitan og asin og kuan, kanang dili as in hinog. Pang paumay ba. Ano dyan guys? Ano na ta? Lami na. Wala lang, sakto lang. Hindi guys. Naamoy ko na ang bango. Promise. Naamoy nyo lang. Yung kuhaan kaya na may mukha.